Aktibo ang mga tauhan ng Capas Municipal Police Station sa pagpapatupad ng kanilang tungkulin sa pagpapanatili ng kaayusan at pagsugpo ng kriminalidad sa buong bayan ng Capas, Tarlac. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Librado C. Manarang Jr., Chief of Police, ay tuloy-tuloy ang kanilang mga tauhan sa pagbisita sa mga pampublikong lugar upang maiwasan ang anumang krimen sa naturang bayan.
Dito sa bayan ng Capas, ang kasalukuyang status ng ating komunidad dito ay manageable naman ang peace and order natin. At kasalukuyan, ito nga, ginagawa natin ang lahat with the barangay, mga officials natin and then the LCA natin ay nagtulong-tulong upang magkaroon tayo ng isang mapayapa at tahimik na pamayanan dito sa bayan ng Capas.
Dagdag pa ni Police Lieutenant Colonel Manarang Jr. ang iba pang inisyatibo at aktibidad ng kanilang opisina upang mapanatili ang peace and order sa bayan ng Capas.
Ito, ang ginagawa ngayon ng ating mga kapulisan dito sa bayan ng Capas ay patuloy ang pag ano natin ng police patrolling, no? Beat patrol at mga checkpoints sa mga strategic places, lalo na kung saan yung mga krimen na kasalukuyan nangyayari, no? Nandyan din ang mga PCR natin, PCR officers, PNCOs, kung saan nagbibigay sila ng mga flyers, mga babala.
Sinisiguro naman ng Capas PNP na patuloy silang maglilingkod sa mga mamamayan 24 oras sa kanilang nasasakupan.
Ito sa mga kababayan ko, mamamayan ng komunidad dito sa bayan ng Capas, in-encourage ko po kayo na magkaroon tayo ng isang magandang relationship, no? Relationship na kung saan magtulong-tulong tayo para mabantayan, maprotektahan at mapangalagaan ang mga ari-arian at buhay ng ating mahal sa buhay. No? Nandito ang PNP na laging nakahanda at tumulong at gumabay para mapanatili natin ang isang masagana, mapayapa at agresibong pamayanan dito sa bayan ng Capas.
Mula dito sa Tarlac Police Provincial Office, ako ang inyong PNN correspondent, Patrolwoman Maria Ella Garcia, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.